and Ghost Flood Control Project. Talaga ba na hindi nyo malaman yung koneksyon ni Zaldy Co dito sa mga anomalous and ghost flood control project, I C I? Ini-expect nyo na paniniwalaan kayo ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino? Eh naglolokohan na lang tayo dito eh. Harap-harap.
Magandang araw po mga kababayan. Ito na nga po, hindi na po nakakayanan ng isang batang congressman na manahimik sa ginagawa pong investigation na binuo ni Bongbong Marcos na Independent Commission for Infrastructure. Tinawag niya nga po ito na naglulukuhan lamang tayo, mga kababayan po natin. At D O H ay involved din po sa mga anomalyang korupsyon, mga ghost project. Ito nga ang sinabi noon ni Mayor Magalong na Herbosa ay malapit na rin mabubunyag ang kanyang pagnanakaw sa Department of Health. Ako po mga kababayan po natin. Kumbaga sa sakit po, ang uh, nangyaring korupsyon sa gobyerno ngayon ni Bongbong Marcos ay isang kanser na po na talagang buong gobyerno ay kasindikatuhan na ngayon dahil ang presidenteng nakaupo ay tila ba siya ang principal ng na, nang, nang, nangyayaring korupsyon. Nabubulol na ako. Nangyayaring korupsyon sa ating gobyerno. Yan po yung ating pag-uusapan. Dito tayo magsimula sa mga banat po ni Congressman na uh, Kamanggagawa, no, dito po sa I C I na ito na talagang tinatago, tinatakpan po nila yung anomalya po na nangyayari po sa flood control project, mga ghost project, mga kababayan po natin. Si Congressman Eli Fernando. Yan, ang unahin natin mga kababayan. No, pero bago ang lahat, huwag kalimutan mo nang i-like ang video ito, mga kababayan. Okay, simulan natin. Pakinggan natin ang kanyang reklamo bilang representante ng mga kamanggagawa natin.
We are questioning the credibility of the I C I. Ginagamit to para pagtakpan yung mga kaalyado ng administrasyon. O ayan mga boss.
Korek ka dyan, sir, no? Tama po yan. Ang I C I na ito, kaya ayaw nilang i-livestream kasi pinagtatakpan po nila ang pagnanakaw ng kaalyado ni Bongbong.
Dahil hindi naman natin nakikita at nalalaman kung anong pinagagawa dito sa I C I, eh pumunta tayo dito mismo para magsumite ng urgent appeal na i-livestream ang lahat ng proceedings ng Independent Commission for Infrastructure.
Mm. Yun, ayos.
Eh sa halip na magbigay ng sagot, puta, ang nangyayari, mas maraming tanong at kalituhan ang nangyayari dulot ng I C I. Bakit kanyo? Eh bakit kasi tinatago? Hindi natin alam kung anong pinag-uusapan at anong nangyayari doon sa loob ng proceedings. Ang
Tama yan, boss, no? Tama po yung ginawa mo yun, no? Na nag, uh, pumunta ka dyan at uh, gumawa ka ng demand letter para i-request sa kanila na dapat ay i-livestream ito para magkaroon po ng kalayaan ang bawat Pilipino na malaman kung ano talaga ang nangyayari dyan sa loob ng I C I na yan. Buti pa ngayong Amerikano, eh, pinapayagan po nila na malaman Kung ano po yung nangyayari sa loob ng I C I na yan, sa investigation na yan. Ang hiwaga sa building ng I C I. Eh, sabi nila, ikulong ang mga magnanakaw. Eh, paano mo ikulong yung magnanakaw? Eh, yung nag-iimbestiga at magdedesisyon sa, retol-, sa resulta ng investigation, eh, magnanakaw din. Eh, lahat sila dapat makulong. Hmm, tuloy natin, Boss Eli.
Pinag-uusapan natin dito ay daang bilyong piso o maaaring trilyong piso na nawala, natangay, dulot ng anomalous and ghost flood control projects.
Hmm.
Matter of public interest yan. Karapatan nating malaman kung ano ang nangyari at saan napunta ang pera nating mga manggagawa at ordinaryong Pilipino.
Hmm.
Halimbawa, sinabi ng I C I, wala daw sila nakikita na direktang koneksyon o link sa mga politiko. Ang nakikita lang nila yung mga kontraktor at mga engineer. Talaga ba? Sinong pinagloloko nyo? Kahit under oath?
<laughs> Talaga ba? Sinong pinagloloko nyo? Tama yan. Niloloko lang po tayong mga Pilipino. Alam nyo, sa totoo lang mga kababayan natin, saludo po tayo sa mga batang congressman na talagang nagsasalita ng katotohanan at naninindigan kung ano yung tama. Ipagpatuloy mo lang yan, Sir Eli, no? Eh, maganda yan. Sanib puwersa na kayo lahat. Nandyan po si Congressman Leandro Leviste. Nandyan po si Congressman Kiko Barzaga. And sana ito, alam mo, alam nyo, itong si Toby Tiangco. Dapat, uh, wag na maglagay ng boundary ba, na hanggang kay Martin Romualdez lang siya. Dapat diretso na siya doon kay Bongbong Marcos, sa totoo lang. Kasi, imposible naman na walang alam si Bongbong Marcos sa korupsyon na nangyayari sa bansang mahal nating Pilipinas. Di ba? Mm.
Pinagsasabi na ng mga kontraktor, ng mga district engineer na meron silang kasabwat ng mga senador, mga congressman, tapos sasabihin nyo walang direktang koneksyon.
Yan.
Under oath yan ha.
Tama.
Si Zaldy Co na congressman, kontraktor at approacher, hindi nyo mailink? Eh siya nga yung may-ari ng mga kumpanya na nasangkot dito sa anomalous and ghost flood control project. Talaga ba na hindi nyo malaman yung koneksyon ni Zaldy Co dito sa mga anomalous and ghost flood control project, I C I? Ini-expect nyo na paniniwalaan kayo ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino?
Yun.
Eh naglolokohan na lang tayo dito eh. Harap-harapan yung ginagago yung mga manggagawa at ordinaryong Pilipino. Yung mga Discaya, sabi hindi na daw sila magpa-participate dito sa I C I. Ano nangyari? Ano ba kasi yung mga tanong na tinanong sa kanila? Ano yung mga pinag-usapan? Ano yun? Safe na sila? Sibat na sila mula dito sa anomalya na to? We are questioning the credibility of the I C I. Hindi natin maiiwasan at di natin masisisi na isipin ng mga tao, at kahit ako nga yan ang iniisip ko eh, na walang silbi itong Independent Commission for Infrastructure. Ginagamit at parang ginagamit to para pagtakpan yung mga kaalyado ng
Mm. Sinabi mo pa, ano, tumpak yung sinasabi nitong si Boss Eli. Totoo naman mga kababayan po natin, na talagang pinagtatakpan po nila <laughs> yung yung mga involvement ng kanilang kaalyado sa maanumalyang flood control project na yan. Naglulukuhan lang po tayo dito at pinaikot-ikot lang po nila ang sambayanang Pilipino at mayroon pa ring mga bobot tanga na naniniwala sa drama gimmick nitong si Bongbong Marcos. Independent Commission for Infrastructure, pero kontrolado ni Bongbong Marcos. E paano naging independent yan? Kasi eh sila pa rin yung nag-uutos, sila pa rin yung naglalagay ng mga tao na dyan, na mga tauhan, kaalyado ni Martin Romualdez. Kaya yung si Zaldy Co, hindi dapat kay Zaldy Co lang. No? Kasi walang Zaldy Co kung walang Martin Romualdez. Walang magnanakaw ng Martin Romualdez kung walang Bongbong Marcos. Ba? Okay, pagkatapos nito, punta tayo sa issue naman ng korupsyon ng Department of Health.
Administrasyon. Dapat walang pagtakpan. Lahat ng sangkot dapat panagutin. At kung kailangang ikulong, kahit pakaalyado ninyo, kakampi ninyo, eh ikulong ninyo.
Tama! Eh, kulong! Eh, kulong!
Hayaan nyo na magalit ang mga tao. Eh putang inang yan. Pera namin pinag-uusapan dyan eh.
Ang ina talaga.
Kaya mga boss, kung mananatili na ganito, eh, nagagaguhan lang tayo, nagtatakipan ng tae, eh dapat dito tayo magrally.
Hmm.
Kalampagin natin, bulabugin natin ang I C I.
Nako po, mga <laughs> kababayan natin. Dapat dito tayo magrally. Sige boss, magrally na kayo boss. At sasamahan namin kayong mga vlogger. Kung ayaw nilang ila-livestream yung I C I, ila-livestream namin yung inyong rally. Sabihin mo lang boss at uh, pupunta kami dyan kung kailan po kayo magrarally.
Nang sa gayon, mabigyan ng hustisya ang mga manggagawa at ordinaryong
Matapos madiskubre ang umano'y Ghost Health Center
O, dito na tayo, no? O, dito na tayo mga kababayan po natin sa mga Ghost Health Center ng Department of Health. Talamak talaga yung corruption, mga kababayan po natin. Kaya sabi ko nga, ito po yung sakit ngayon na nangyayari sa gobyerno ni Marcos Junior na parang walang lunas. At lahat ngayon ay naghuhugas kamay. Nako. Lahat ngayon ay naglilinis, no? At tila bang wala po silang kinalaman. Siyempre kasama dyan si Bongbong Marcos na sinasabi ni Claire Castro na hindi na daw po natutulog dahil kinakausap ang kanyang <laughs> yumaong ama. Oh. Dahil ang kanyang advisor ay ghost, so yung mga proyekto sa kanyang pinamumunuan ay mga ghost project. Okay, D O H tayo mga kababayan. Pero huwag kalimutang i-like ang video ito kung kayo po ay umabot na dito.
sa Marikina City, sa Antipolo naman nagtungo si Health Secretary Ted Herbosa ngayong araw.
Mm.
Hindi ghosted ang pasilidad doon, pero katakataka ngayong araw lang din daw nagbukas.
Mm.
Yan ang agenda report ni Pierre Pastor.
Mahigit isang taon nang nakatenga ang sinasabing Super Health Center na ito sa Barangay San Jose, Antipolo City. Sa report na natanggap ni Health Secretary Ted Herbosa, non-operational ang pasilidad mula nang maitayo noong July twenty twenty-four, dahilan para inspeksyonin ito ng kalihim.
Nako. <laughs> Kunwari nag-inspection. Alam namang hindi nila namomonitor yung kanilang uh, departamento. Ngayon nagkakainitan at uh, nalalapit na po <laughs> yung kanyang pagkabulgar. O, binalaan siya ni Magalong ha. Eh kumbaga ano yon, parang alarm yun. Oy, magtrabaho ka na, i-check mo na yung mga proyekto mo kasi susunod ka na. O, ito nang ginagawa ngayon itong si Herbosa. Kaya pasalamat siya kay Magalong kung tutuusin. Di ba? Department of Health, trabaho nyo po yan. Hindi nyo na monitor yung takbo, yung mga nangyayari sa inyong departamento. So, yan nga yung mga tamad talaga. Uh, tamad yung leader eh. Di, tamad din yung kanyang mga trabahante. Ngayon nag-iikot, ngayon nagsisipag. Para saan? Para sabihin, nagtatrabaho kayo? Mga putang ina nyo.
Kinumpirma din ng ilang residente na ngayong araw lang daw nagbukas ang nasabing health facility.
Hmm.
Maging ang logbook ng gwardya nagsasabing may mga paghahandang ginawa kagabi lamang.
Siyempre, coordinated.
Yun ang report sa amin, sa central office. So, this was padlocked and not being used. Pero, nakita nyo, ginagamit naman. I'm happy, ginagamit siya.
Sagot ng City Health Officer, may mga kulang pa raw kasi kaya naantala ang pagbubukas nito.
Para din naman po namin pag-trans, pang pinaplano yung pag-transfer. Inantay lang din po namin siyempre yung ating mga na-order po ng mga gamit, then yung mga staff din po natin.
Siyempre, ewan ko palusot na po yan. At alam nyo mga kababayan po natin, ito paikot-ikot lang ito. Alam nga namang walang coordination bago sila pumunta dyan. Para kunwari nagbubukas na. Eh, ito po, drama lang ito mga kababayan po natin, palabas lang po ito ni Herbosa. Pero alam nyo, si Herbosa, no? Malaki pala yung di umano'y nakukulimbat nito sa Department of Health. Actually, may reklamo na po sa Ombudsman itong si Herbosa na kinakaharap ngayon. At sinasabi po ng complainant, may mga sapat na ebidensya na nagtuturo na si Herbosa, ako po ay nagnakaw daw sa Department of Health.
Nagagamit man na, hindi pa raw ito ibabawas sa two hundred ninety-seven na mga naitalang non-operational D O H facilities. Ito'y dahil wala pa ang laboratorio at iba pang gamit na kailangan para makonsidera ito bilang isang super health center.
Matagal pa rin sa akin yon. I think we can improve our
Ano kasi, kinukulimbat nyo kasing pera.
Sabihin nyo, puntuhan na po yun. Yun ang napaka-importante. Yung talagang libreng uh, pagpapagamot ng mga ordinaryong Pilipino. Alam mo, narinig ko po sa isang uh, bus, no, habang nasa biyahe ako. Ang nirereklamo nila, ang dami-dami daw ninakaw sa issue sa flood control project. So bakit hindi na lang daw po dinivert para ipagpapatayo ng mga ospital at itong mga super health center? Eh ngayon nalalaman po natin kung ida-divert dito, eh ganoon din yung nangyayari. Naging ghost project, substandard pa rin. Ay tatanggalin sa flood control para hindi manakaw, ilalagay mo sa health center, doon naman sila magnakaw. Kaya nakaputang ina talaga yung gobyernong ito ni Bongbong.
Work for primary care facilities even faster. The moment it turn over sa'yo, sana patakbuhin na. Di ba that's a year? That's a year. If you see thirty patients
Medya, medya.
a day, eh ilan libong pasyente na sana nakita natin if it was
Wow, ang galing. Ilang libong pasyente na sana. Oh. Parang si Bongbong lang magsalita, mga kababayan.
operational last year.
Ipinaliwanag din ni Secretary
Okay, so pare-pareho lang po sila, mga kababayan natin, no? Talagang kanya-kanya po silang hugas kamay ngayon. Pero malinaw po. Kaya kung gusto talaga natin na mapalitan ito, maisaayos ang talamak na korupsyon sa ating bansa. Dapat magkaisa na yung lahat sa panawagan na wakasan ng korupsyon at panawagan ng pag-resign ni Bongbong Marcos. Kasi ito lang po yung nakikita nating solusyon. Kailangan talaga magkaroon ng pagbabago sa ating gobyerno talaga. Kasi kita nyo naman, I C I, pagtatakip, o kanya-kanya silang hugas kamay ngayon. And then malaman natin si Vince Dizon, Secretary Vince Dizon ng D P W H, nagmamalinis. Akala mo talagang uh, seryoso sa kanyang ginagawa na panagutin ang mga magnanakaw sa kanyang departamento. Iyon pala kaya iniimbestigahan ang uh, company na pinagmamayari ni Senator Bong Go, ng pamilya ni Senator Bong Go, rather not for Senator Bong Go. Kaya pala, kasi may ambisyon pala ito na tumakbong Vice President sa twenty twenty. Tita mo, pasikat lang pala at ginagamit pa ang uh, isyu sa flood control para sumikat, para makilala. Ang kakapal ng mukha talaga. Sa totoo lang, mga kababayan po natin. Sabi ni Senator Marcoleta, halang ang mga kaluluwa ng mga magnanakaw sa gobyerno ngayon. Hoy! So hanggang dito na lang mga kababayan, huwag kalimutang i-like. At kung kayo po ay hindi pa nakasubscribe, uy, subscribe naman tayo mga kababayan.